So mga idol, Merry Christmas and Happy New Year. So since malapit na mag New Year, samahan nyo kami at pamigay tayo ng kunting pamasko sa mga kababayan natin, handog ng Digitech Printing Services. So guys, ito na yung pag-prepare namin ng aming mga dadalhin para pamigay na pamasko sa ating mga kababayan. So nandito na lahat. So amin na itong ire-repack isa-isa para hindi na tayo mahirapan mamaya.
Hi to my vlog, Tita Rina.
Hi! Happy New Year!
So patapos na kami mag-repack at uh, yan, ready na lahat para sa dadalhin namin sa aming pupuntahan. Alright, let's go mga idol. So ayan, palapit na kami sa uh, Molo Police Station at andito na nga, kasama natin yung mga magigiting nating pulis na naka-duty. So ayan, tinutulungan tayo para mag-unload at para ma-ready na rin yung mga pamimigay natin sa ating kababayan sa tulong ng ating magigiting na kapulisan ng Molo Police Station. And big shout out sa hepe ng Molo Police Station, Police Captain Ryan Chris Inot, at sa mga Deputy Commander na sina Police Lieutenant Lloyd Pagulayan at Police Lieutenant Geronimo Gano sa pag-support at pagsama sa ganitong activity. So maraming salamat po sa, sa inyo mga sirs.
Why don't you give love on Christmas Day? Oh, even the man who has everything would be so happy if you would bring. Give love on Christmas Day. No greater gift Is there than love?
At meron din tayong inilaan uh, para sa mga kapatid natin na naligaw ng landas. So kahit papano, kahit nasa loob sila, ay meron silang mabigay sa kanilang pamilya na naiwan sa labas. Para kahit papano meron silang pagsalasaluhan pagsapit ng bagong taon.
Why don't you give love on Christmas Day? Oh, even the man who has everything would be so happy if you would bring. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love.